Kaya naman mga ka-M B, Behind the Bee, mga facts sa bee stinger na very interesting. Pero for sure yung iba sa inyo, alam nyo na kung ano yung ibig sabihin natin dito.
Oh. Oo.
Nako, alamin sa Super Saya.
Zumba.
<laughs>
Ay! Diyos ko po! Diyos ko po! <laughs> Hoy! Ikaw ba yung tao na parang kahit masaktan na, sige pa rin. Abay, yung tipong bahala na, basta makaganti ako. Ah, para kang bubuyog. Oo, tama. Para kang bubuyog. Yes, mga ka-M B, dahil kapag kinagat ka o sinaktan ka ng bubuyog, abay sure ball, hindi lang ikaw ang talo. Pati siya, tegi. Ang sting ng bubuyog ay parang maliit na tinik. Meron siyang munting karayom na may mga maliliit na sungkit o tusok-tusok na humahawak sa balat. So kapag kinagat ka niya, especially sa malambot na balat ng tao, nai-stuck yung sting. At habang naiwan yun sa balat mo, nahila rin ang bahagi ng tiyan ni bubuyog gaya ng venom sac o lalagyan ng kamandag, muscles, digestive tract, hala, pati ang ibang parte ng kanyang nervous system. Literal na naluwa ang kaluluwa ni Bubuyog, mga besiwap! Dahil kahit patay na si Bubuyog, yung venom na naiwan sa balat mo, tuloy-tuloy pa rin ang tagas nito sa loob ng ilang minuto. Kaya naman importante na agad-agad mo itong tanggalin, huwag pipisilin. Chika pa ng mga scientists, ginagamit lang ng bubuyog ang kanilang sting para ipagtanggol ang kanilang bahay o lalagyan ng kanilang mga itlog o anak cheese. Kaya hindi sila basta-basta nangangagat kung hindi naman threatened. At ito pa, sa mga hayop na may makakapal na balat tulad ng kakilala mo, ay, este, tulad ng elepante, kalabaw at baka. Minsan, hindi nai-stuck ang sting nila, kaya hindi sila namamatay. Pero sa atin, yung malambot at juicy nating balat, dumikit na, abay sumabit pa. Kuya, lahat ba ng bubuyog may sting? Nope! Ang babaeng worker bubuyog lang ang may sting. Galing kasi ito sa bahagi ng kanilang reproductive system o ang tinatawag na ovipositor na nag-evolve bilang weapon. Ang mga lalaki, walang sting, pang-mate lang. Ano nga ba ang dapat gawin kapag na-sting ng bubuyog? Siyempre una, tanggalin ang sting gamit ang bagay na patag ang gilid. Pangalawa, hugasan ng sabon at tubig. Pangatlo, cold compress. Pang-apat, take antihistamine kung makatsim. Kung nahilo o nahirapang huminga, idala na sa malapit na pagamutan. Kaya mga ka-M B, next time na makakita kayo ng bubuyog, tandaan nyo! Hindi siya basta nananakit. Kung kinagat ka niya, it's her last act of defense, literally, buhay ang kapalit.
Oh, ayun. So, babae lang pala. Parang sa la- parang sa lamok, babae lang ang nangangagat.
Mm, nangagat.
So, ang lalaki for mating lang. So, ganun din pala ang bubuyog.
Ah, bubuyog.
Oo, babae lang ang tumutusok, hindi nangangagat kasi wala <laughs> ngipin.
<chuckles> Wala naman siyang ngipin, oo.
Oo, so hindi siya nangangagat, nanunusok.
Yung nanunusok siya gamit ang kanyang puwetan.
Oo, and it's their act of defense talaga.
Defense, totoo. Totoo naman kapag hindi naman natin pinapakialaman ang mga bee, hindi naman tayo aatakihin and i tutusukin, oh.
Yes. Pero na-try ko ng ma-sting kasi, oo.
Really? So what happened to you?
Eh, I cried 'cause I was young before and I was like super, you know, nervous.
<laughs> Si nervous?
I thought I'm gonna like what?
Ay, pero masakit ba?
<laughs> Ah, masakit!
Mamamaga agad?
Oo, te. Ma- mabilis siya.
Ah. Kapag ba nat naturok ka malayo sa muk natusok ka mal malayo sa mukha, pati mukha ba nagboblo ba-budge?
Tusok. Depende yon kapag meron kang um, allergy sa bee sting kasi may mga ganon.
Allergy. Ah, dun na yung yun na yung malala na kailangan mo ng itakbo sa ospital.
Allergic sila sa bee sting. Oo, lalo na kapag hindi ka na makahinga kasi nagba-bulge na lahat.
Ah. Ah, see.
<chuckles> Sana iba na lang mag-bulge. Diyos. <laughs> 'Di ba?
Yes, tumutulo ang aking sipon.
Mm. <chuckles>
<laughs> Totoo yan. So, at least basta iwasan po natin na i-ano natin sila, like ganon-ganonin, oo.
Don't let's not them let's not them their deed.
What?
<laughs> Oo, 'wag natin silang papakialaman.
Do let them do their business, yes, exactly.
Yes! I like that. Let them do their business because you also have your own business.
Ness mm. Business, oo.
Oh.
Hangga't hindi mo sila pinapakialaman, hindi ka rin papakialaman, hindi
Hindi ka rin nila papakialaman. Ang ang malala diyan yung malalaki, yung iba yung, ah, mas malalaki.
Di may tawag po dun.
Oo, yung mas malalaki sa bee.
Ah, merong bee, ah, anya ti Pangasinanan aja yun?
Ano kasing tawag mo dun? Ah, an adda daytoy maysa, daytoy nadadakkel isuna.
Well, nga makita mi idiay ayan tita sa kwan, pagpagay.
Wasp, yun, wasp.
Nya ti Ilocano aja yun?
Wasp. <laughs>
<laughs> Was tata tama.
Wasp, tama, oo. Yun ang malala talaga, yung hahabulin ka talaga nila.
Yun yung masakit.
Tapos tama nga yung sa pelikula kapag hinabol ka pupunta ka na lang sa tubigan. Mm, magganon ka.
Yun yung ano, black. Tama? Yes, yun yung black, tama.
Yes, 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 yes. Tapos hairy din yung iba, eh.
Ah.
<laughs> Naku, mga ka-M B, yan nga.
Yes, totoo.